Hello mga langga! So for today's video kay nanggawas di mi no. Uban ako mga sister rakas no. So namalit mi sudan guys. Libog na libog pa mi ana. Nalibog pa mi sa palit naman. So napalit na lang mi isa ka mangga para mag-shake na lang mi. So napalit mig mangga guys no kay one hundred kay ang kilo no. So kana nagpatig-atig lang kog tan-aw ana sa mga gulay, isda and everything. Pero ang ending jud ana guys kay naa jud mi sa isda ay sa gulay namalit. So daghan kay kag mapilian pud andra pero nalibog jud mi unsay lami kaunon. So naka-decide mi na maglawoy na lang mi guys. So niana ko sa akong ate na di na mopalit og mais kay hasta nang mahala. So didto na lang mi sa mga importanteng ingredients kay para maluto lang atong lawoy. So yan lang, namaktas mi ug giulan ug nagdagan-dagan na lang mi. So yan lang guys. Bye bye guys. Please subscribe to my YouTube channel. Bye bye.